Pasado alas 3 kasuodmang hapon kan tuminagilid ang closed van truck na ini sa tinampong sakop kan Barangay Carriedo, Gubat, Sorsogon. Sigon sa PNP, ang pagkakaaksidente kan nasambit na behikulo resulta kan pagpurbar kan sarong bus na mag-overtake sa duwang behikulo. Sa imbestigasyon, gikan General Santos City, pasiring kutang Naga City an bus. Antes na magdiretso sa Naga City, nag-apit muna ang driver kaini sa saiyang pamilya sa Sorsogon. Kan biyahe na pasiring sa Naga City, dai subot ini pinagbigyan kan duwang nasa inutan kaining behikulo na makapag-overtake. Hasta kan makaabot na sa blind curve, digdi na suminalpok an van sa bus.
Lumalabas po, ma'am, sa investigation namin doon, ang pinaka may kasalanan po dito is yung bus kasi kahit ano pa man na rason natin, bawal tayo mag-overtake kapag hindi clear yung daan at lalong-lalo na sa mga blind curve. Posibilidad po, ma'am, masampahan po natin ng kaso yan. Kaso, inaantay pa natin yung may-ari ng biktima, yung may-ari ng truck, and then yung may-ari din ng bus na yan kasi ang sabi nila, tumawag din sa akin yung may-ari nung truck, saka yung may-ari ng bus, saka nandito rin yung may-ari ng motor na nadamay. Base sa kanilang sinabi sa akin kagabi, hindi na muna pag-usapan yung kaso. Kung maaari, kung pwede maayos, ayusin na lang. At nakahanda naman makipagtulungan yung may-ari ng bus.
Maswerte man na minor injury sana an sinapo kan driver kan van. Sa parehong aldaw, sarong truck man ang nahulog sa ampas sa Barangay de la Paz, Daraga, Albay. Mag-aala 1 kasuodmang ugto matapos mawaran subot nin kontrol sa manibela an driver kaini. Tulos man ining nirespondihan kan Emergency Response Unit kan Daraga MDRRMO. Minor injuries man ang sinapo kan driver. Mientras tanto, sa banwaan kan Bacacay, Albay, sarong dump truck man ang tuminagilid sa tinampo sakop kan Purok 1, Barangay Bariw, Bacacay, Albay kan Setyembre 12. Sa imbestigasyon, pigsingitan ini kan sarong closed van, hasta sa nagadanan ini nin makina. Huli ta medyo suboot patagilid an tinampo, digdi naman ini dagos na tuminagilid. Maswerteng mayo man na nairido sa insidente. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.